Ayan, magandang araw po sa inyo guys. Meron po tayong bagong used oil kalan ngayon na auto fill. Siguradong magugustuhan nyo po ito. At meron na din pala nito sa Shopee. Search nyo lang po yung Jmark Kalan or i-click nyo po yung link na nasa baba ng video na to. At eto na po, ipapakilala ko po sa inyo ang ating used oil kalan auto fill.
So ayan po. Ito po yung napakaganda nating kalan. Ayan. Naka-hose po yan para makita po natin o malaman po natin na may oil pa ba yung tangke o wala na. Para madali lang po nating ma-indicate po. Balin indicator na po yan ng tangke natin. Ayan, detachable po yung nozzle niyan. Ayan po, detachable po yung nozzle. Ayan. Para madali na rin po ang linisan. Ayan yung oil valve. Ayan. Yung hose. Daluyan ng oil. Pag wala na po nakadaloy na oil dyan, o bale wala na pong laman yung tangke. Ayan po. At ito naman po yung adjuster ng blower natin, yung speed. At yun po yung system ng auto fill natin. Ayan. Ayan po siya yung blower natin. Malakas po yan kahit maliit. Ayan, takip ng tangke natin. Matibay din po yung body ng kalan natin. Ayan po. Ayan po. Magde-demo na po tayo ng ating kalan. Lagyan po natin ng oil. Any oil po, pwede po nang sa kalan natin. Ayan, yung gamit po natin yan is yung gamit na langis na galing sa makina ng motor. Ayan po. Up to 1 liter po yung pwedeng mailagay natin na oil dyan sa tangke. Takpan lang natin na mahigpit. Ayan.
Ayan po, buksan na natin. Ayan. Kagandahan po kasi ng auto fill, hayaan lang po natin yan i-on yung valve. Siya na pong bahala magko-control ng oil. Kasi kusa din po yung hihinto pag sakto na po yung dami ng oil dun sa chamber. Kita nyo po, dahan-dahan pa po yung patak niya kasi dumaan po muna yung oil dun sa first layer bago ito pupunta doon sa chamber para hindi po biglaan yung pag agos ng oil doon sa chamber kasi yun po yung nagiging cause minsan ng pagiging pag-splash na yung lumalakas ang apoy kasi nabibigla po yung chamber. Nadidistract po ng malakas yung oil po doon sa chamber. Ayan po. Kaya wala itong kalan to, wala na pong overflow. Kasi yung kalan na ordinary, yung patak-patak natin dati, walang auto fill system. Minsan pag nagluluto tayo, tumatagas po yung oil, lalo na pag nalimutan nating anuhin, i-off, nag-overflow, tapos hindi pa natin kontrolado yung patak kung hindi natin natansya yung patak ng oil, kaya nagko-cause po yun ng overflow. So marumi po yung paligid ng kalan pag ganun. Ito po, makikita niyo po mamaya yung pagtigil ng oil. Pag abot na po niya yung saktong level doon sa chamber, hindi na po yan tutulo. Yung patak, tigil na po yan. Yan, magdadagdag pa siya kasi nailabas na doon sa first layer, doon sa oil pot. Yung daanan ng oil. Ayan. Hanggang sa titigil na po yan. Ayan. May oil na po yung chamber, yung saktong level. Ayan. Ayan, hindi pa pala napuno. Ayan. Ayan.
Nagdadagdag pa siya ng oil kasi nilalagyan niya muna yung first layer. Yung first layer naman, yun po yung nagdadagdag naman doon sa chamber. Kasi pag kulang pa yung ng oil yun sa chamber, magbibigay talaga yung dun sa galing sa oil valve ng oil. Ayan, parang sakto na po yan. Yan na po yung reach niya, yung pinaka-level. Ayan. So maglalagay na po tayo ng tissue. Ayan. Apat na pirasong tissue po yan, o yung nakarolyo, yung apat na putol. Ayan. Sindihan na natin. Pag napalibutan na yan ng apoy, saka na natin i-on yung blower. At saka madali lang din ito magpapaapoy kasi after po yung pag-on natin ng blower, rekta full na po yan. Dire-diretso na po yung pag-apoy niyan. Hindi na po yung dahan-dahan na parang may parang mamamatay pa yung apoy. Yan, rekta full na po yan. Ops, ops, ops. Ay, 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 wala pa palang blower. Ay, ay, adapter. Ayan po. <laughs> Ayan. 12 volts adapter. Naka built-in na po yung controller po. Kasi para sa akin po mas maganda po yung ganyan. Kasi pag halimbawa walang kuryente, madali na kahit na sa battery po yung gagamitin natin na supply, may controller pa rin tayo sa speed ng blower natin. Ayan. Unlike po dun sa controller na mismo naka built-in doon sa adapter, pag nasira yung adapter or wala tayong kuryente, rekta battery, wala po tayong control sa speed ng blower natin. Ito po yung kagandahan ng built-in po na controller. Ayan po, rekta na po yan, full. Ayan po yung apoy niya.
Tsaka yung full speed po nito, minsan lang po natin magagamit pag ayan, nagpapaapoy. Diyan lang po natin yan nagagamit kasi pag lumakas na yung apoy, nasa kalahati lang po yung palagi natin gamit. Nagagamit po yung full lalo na pag nagpapalambot po tayo ng mga karne. Ayan. Help.
A few moments later.
At eto naman po yung kanyang apoy. Ayan, pag na-preheat na po. Ayan. So dito po papakulo tayo ng tubig. Ayan. Tubig lang muna kasi demo naman eh. Ayan po yung apoy niya. Hindi po masyadong kita yung apoy kasi po may araw pa po yan eh. Nasa bandang alauna ata yan. Papakita ko rin po mamaya yung apoy niya paggabi. Nasa dulo po ng video na to. Ayan. Yan po. Yung itsura pa lang po ng kalan natin. Ayan. Ang ganda na. Tapos hindi pa natin, hindi siya ano, hindi nakikita yung auto fill na system ng kalan natin. Para pa rin siyang ordinaryo na kalan, pero auto fill pala. Ayan. Ayan o. Kita niyo po yung tubo na stainless. Ayan. Yan po yung system ng auto fill natin. Ayan, ayan. At saka kita nyo rin po, wala pong usok na lumalabas sa daluyan ng oil po natin. Kasi nga po, sabi ko kanina, may unang layer pa po na dadaanan yung oil bago po yung papunta sa may chamber para po wala na pong fumes yung usok, and then para hindi rin po nabibigla yung pagbigay ng oil dun sa chamber po natin na nagiging dahilan po ng pag-splash o bigla ang paglaki ng apoy ng kalan po natin. Ayan. Yan, medyo may konting dilaw po na apoy kasi yung oil po na nagamit ko dito, nahaluan po ng tubig. Ayan. Pero wala kasi akong mahanap na ano muna oil kasi naubusan kasi gamit din to ng mga kapatid ko sa karinderya nila. Naubos din yung oil namin. Kaya ito, pinagtiyagaan ko na lang muna yung oil na may tubig. Ayan.
Ayan po, oh, nagmo-moist na po yung takip ng kaserola. Ayan. Ayan. Yan, nagbabubbles na. Maliliit na bubbles. Madali lang po makapag-init dito sa kalan natin. At ayan, kumulo na rin. Ayan. Lakas ng, ayan. At ito naman po yung kuha natin na video sa gabi. Ayan.
At hanggang dito lang po. Sana po nagustuhan nyo po yung video namin. Thank you for watching.